May dalawang lola sa Makati na nakakaantig ang kwento. Pinipilit nilang mabuhay araw-araw sa pamamagitan ng pagtitinda ng candy at tubig. Tunghayan po natin ang kanilang kwento. Sa dinami-dami ng mga matatandang makikitang naghahanap buhay sa daan, may dalawang lola na hindi malilimutan ni Marie nung minsang nag-cruise ang kanilang mga landas. Ito ang kanyang naging paksa sa kanyang Facebook post.
A while ago, while I'm waiting for a taxi, I saw the two old women. There's one thing caught my attention. Naibagsak niya yung hawak niya. Nagtitinda pala sila ng mga candy at tubig sa gilid ng kalsada. seventy-three and sixty-nine years old na pala sila lola. Yung nakasalamin, siya yung hindi na nakakakita. Magkapatid silang dalawa. Sabi pa nga nila, sila na lang daw nagdadamayan para mabuhay. Kinakailangan nila maghanap buhay kahit may edad na sila, para kahit papaano, may pangtawid gutom. They are seventy-three and sixty-nine years old and they don't deserve this. I wish I had enough money para mas lalo ko pa silang matulungan.
Ang tinutukoy na dalawang lola ni Marie sa kanyang post na nag-viral, sina Lola Amalia at Lola Fredesminda. Tuwing alas diyes ng umaga, matyagang tinutungo ng magkapatid na lola ang munti nilang pwesto sa bangketa sa Pasig para magtinda ng candy at soft drinks. Pilit tinitiis ng dalawang matanda ang matinding init, kung hindi naman ulan, para lang meron daw silang maipanlaman tiyan. Kahit pa si Lola Amalia, halos hindi na nakakakita dahil sa glaucoma.
Nagtatrabaho po kami para mabuhay naman kami ng marangal at huwag kami makaperwisyo ng kapwa namin na aasa na lang na humingi na kahit matanda ka na. Dapat talaga magpursige kang maghanap buhay parang maging maayos ang iyong pakiramdam lagi sa araw-araw.
Ayaw po namin na sa bahay na lang. Ay di lalo po kami hihinain yan, di magkakasakit kami. Wala naman na tumutulong na sa amin ng kamag-anak.
Ngayon, dahil wala nang balita sa kanilang mga kapatid sa probinsya, wala silang sandalan, kundi ang isa't isa.
Hindi po ako natatakot, Lord, dahil pinanalangin ko kay Lord na kung kukunin ang kapatid ko, isama na lang ako. Basta sabay na lang po kami. Parang, ano po, problema na wala na si Lord isipin.
Handa na rin kami kung saan kami dalawa pupunta.
Mas maganda nga po kung kukunin na lang kaming sabay.
Kaso lang, ang iniisip,
Dahil wala raw silang ibang matutuluyan, sa maliit na kwartong ito sila nangungupahan, anim na libong piso kada buwan.
Dito, higa na po ako niyan. Nandyan yung isang una, isang bangko.
Ganito po ilalagay, ilalagay namin to.
Ilalagay namin.
Ito.
Yan, may unang pong sandalan.
Higa na rin po ako. <laughs> Oo, ganun po.
Nung magkasakit po ako, halos naubos na po yung ano, yung pera namin, pati puhunan. Nakapag-utang pa na hanggang ngayon, hindi pa rin namin nababayaran. Hindi na namin maipon yung pambayad sa bahay. Pinaalis na kami sa bahay. Wala kaming mapupunta dahil wala pa naman kami naiipon na pera. Eh, nabunggo ho kasi ako nung isang mama eh. Kala ko hindi sila pagdating namin dito, tinanggal ng kapatid ko sa sa mata ko. Ay, na, natanggal po yung itong isang ano, tangkay. Nilagyan po namin ng plaster.
Ginagamit nyo pa rin na yung salamin.
Opo, sir.
Bakit po?
Ay, wala po akong pang, pampapalit eh, walang pambili.
Kaya,
Nag-iipon ho sana kami dyan. Kaya lang po lagi namang kulang yung kinikita namin sa tindahan. Naubos po sa pambili ko ng gamot.
Mabuti na lang at ang ilan daw nilang mga kapitbahay, malimit sa kanilang nagmamagandang loob.
Naawa ko sa kanila. Matanda na naghahanap buhay pa.
Kaasikaso.
Kaya pag sila ano, dumadaan dyan, inaalok ko silang kumain, magpahinga ng kunting oras. Minsan pag magtitinda, inabang ko sila ng sasakyan.
Hindi namin pinababayaan pagdating namin. Maya-maya may pagkain ang ibinibigay. Hindi ko man po sila magantihan ng kaparehong material. Bahala na po sa kanila ang Maykapal na magbigay ng gantimpala sa kanila sa kabutihan nila sa amin, kapatid.
Tubong Naga sa Camarines Sur, sina Lola Amalia at Lola Fredesminda, dalawang babae sa apat na magkakapatid. Dahil hirap daw noon ang buhay ng dalawang lola sa Bicol, dekada otsenta, nagpasya silang makipagsapalaran sa Maynila. Dito na nakapag-asawa si Lola Fredesminda, pero apat na beses daw siyang nakunan. Kinalaunan, namatay sa sakit sa atay ang kanyang mister. Ang tanging natira na kasama niya sa buhay, ang kanyang kapatid na si Amalia.
Kahit anong pagod ko, talaga pong aalagaan ko siya. Kuminsan po nga, umiiyak ako, sabi ko, parang hindi ko na nga kaya, sabi ko. Ay, hindi. Magdadasal lang tayo, si Lord hindi tayo pababayaan.
Kaya po, lubos-lubos po ang pagmamahal ko sa kanya. Kahit buhay ko po, pwede ko pong ihandog sa kanya. Alam niyo po, kung sa
Kasakit. Talaga po, umiiyak po akong hindi nagpapakita sa kanya. Dahil po ayaw ko lalong humina ang kanyang kalooban.
At simulang araw nung nag-viral ang larawan ng dalawang lola, dinagsa ng mga alok ng tulong para sa dalawang matanda.
Talaga po may tao po talagang may puso na talagang nagbibigay ng tao sa kanilang kalooban.
Sa araw na ito, binisita ni Marie ang dalawang lola.
Maraming maraming pong salamat sa inyo.
Walang ano man po yun. Huwag na po kayo umiyak. Huwag na po kayo umiyak. Yung mga kuha ko sa kanila, patago lang kasi nahihiya ako. Pero gusto ko talaga silang picturean kasi gusto ko ipakita sa mga kasama ko. Sobrang nalulungkot ako, naalala ko sa kanila yung lola ko. Kasi laki din po ako sa lola ko. Gusto ko po talagang tumulong sa, sa mga kagaya nila.
At para hindi malagay sa peligro ang dalawang lola sa kanilang pagtitinda sa bangketa, ipinakiusap ni na Marie sa barangay na bigyan sila ng bagong pwesto. At para meron silang magamit, pinagawan din namin sila ng food cart. Para din madagdagan ang kanilang mga paninda, ipinang-grocery sila ng aming team.
May tindahan na kayo na.
Para kami nasa langit. Marami pong salamat sa inyo sa tinulong ninyo sa amin. Hindi namin akalain na ganito ang mangyayari sa amin. Po siya. Ay, Diyos ko, kapatid ko. Bakit ano na nangyayari sa atin ngayon? Salamat po, mayroon na kaming araw-araw na pagkukunan.
Lahat ng problema mo, solusyon
Eh, lahat ng hiningi namin kay Lord na ito na, na ito na. Salamat po.
Bilang tulong, pinatignan ng aming programa si Lola Amalia sa espesyalista sa mata.
Yung kaliwang mata, bulag na talaga. No? At yung mga senyales o mga signs na nakikita natin doon sa mata niya, mukhang matagal na talagang walang nakikita. Ang magagawa ho natin is siguro ho eh, mapangalagaan yung mata, hindi ho lumala, kasi may paningin pa si nanay. No? Pero nag-iisa na lang yung mata niya. Nagsukat tayo kanina, ano yung pwede nating ibigay sa kanya para ma-optimize din yung kanyang nakikita. Sa salamin, nag-i-improve kahit papaano.
Pinagawan na rin namin siya ng bagong salamin.
Masaya po at medyo lumiwanag ang aking paningin. Makakalakad na akong mag-isa.
Alam mo naman, mahal na mahal kita kahit ka nag-aaburido lagi, pinag, pinagdadabugan niya ako.
Pareho naman.
Okay lang yun, huwag ka na, tama na yan. Mahal na mahal kita.
Kaya, baka,
Alam naman, alam mo naman na mahal kita eh. Hindi ako sa iyo sumasagot dahil alam ko masama yun dahil ang turo sa atin ng magulang natin, huwag tayong mag-aaway kahit anong sama ng loob ng magkapatid.
hinihingi ko nga kay Lord na sana hindi ko na magawa uli yan.
Hindi, ayos lang yun, walang problema yun.
Na
Lahat tayo nangangarap na sa dapit hapon ng ating mga buhay, mariwasa sana o komportable ang ating pamumuhay. Pero ang masaklap na katotohanan, marami ang tumatanda katulad nila, hirap na sa buhay, wala pang katuwang na pamilya.
I love you.
I love you rin, sister.
I love you.
Talagang I love you very much.
Oh.